Buhay to! Wala na nga kayong makain, sugal pa kayo ng sugal! Pati bahay ng Diyos binababoy ninyo? Ha? Patawarin niyo po ako. Tapos na lamay! Ah! Ah! Kaya hindi tayo maasenso! Ah! Kulangan tayo ng kulangan! Ah! Mahirap sa mahirap! Ah! Lahat naman tayo ay sa amoy natin! Ah! Sa kahit sa tuka! Ah! Lahat tayo magulo pa! Pinanganak tayo para apin! Ah! Tabak-tabakan! Dait-daitin!